Okay, bali Isuzu Crosswind tayo. Yan. Bali ang issue na ito guys, bigla na lang hindi gumana yung blower, pati yung compressor niya hindi na rin gumana. Ayan, bali ito guys yung may-ari. Yan. Sir, halika sir, interviewin muna kita. Yan, bali ang problema na ito guys, hindi gumagana yung blower kahit 1, 2, 3, hanggang 4 sir, wala.
Opo.
Tapos wala siyang lamig.
Walang lamig.
Yan, bali ito guys si sir, matagal ko na rin customer to, isa siyang alagad ng batas na isang pulis. Yan. Sir, baka may shoutout ka muna.
Shoutout kina CJ at Shara, Faith, mga anak ko.
Yan si sir, maraming salamat sir sa pagdayo. Bali ang ginawa ko rito guys dati, yung alternator niya, kinonvert namin ng pang Kia Carnival 110 amperes. Yan. Bali ang problema naman nito, ang issue nito, hindi nga gumagana itong blower. Tapos itong yung AC hindi rin gumagana. Sabi ni sir, bago siya pumunta rito, nagpunta raw muna si sir na sa mga aircon technician. So anong sabi sa inyo sir?
Ang sabi, hindi nila mahanap, maring sa electrical daw po.
Electrical. Tapos hindi naman kayo inopera mga compressor o blower.
May nagsabi din na yun ang gagawin, pero mas maayos yung isang kausap, kaya dinala ko muna dito.
Yan si sir. Bali ito guys, basta Isuzu Crosswind. Yan o Sportivo. Kapag nawala guys ng sabay ang blower at saka yung lamig ba, kumbaga hindi gumagana. Papakita ko sa inyo guys kung saan lang nagiging sira niyan. Pero syempre bago natin na gawin yan o ipakita sa inyo, testing muna natin. Sige sir, start mo nga. Yan, bali. Sige sir. Yan, wala siya. Rek, kuha ang plastic para makita ng mga viewers natin. AC mo sir. Yan, wala.
Wala.
Yan. Kahit number 4 sir, wala.
Wala po. Opo.
Eh, ibuka mo Rek. Baka sabihin ng mga basher natin eh. Yan.
Opo.
Yan guys, dapat gagayon yan. Kumbaga papasukin ng hangin. Nasa number 4 yan ha.
Wala po.
Yan. Bali ito lang guys ang nagiging sira. Sir, pakibukas nga yung hood. <clears throat> Rek, hawakan mo Rek. Yan, bali ito guys yung battery. Meron tayo rito nga fuse holder at saka relay holder. Yung box niya. Hawakan mo Rek. Tuturo ko sa inyo guys kung ano lang ang nagiging problema niyan. Yan. Ito kasi guys, relay ng starter to. Ito naman yung relay ng blower. Tapos relay ng compressor. Kapag hindi gumana yung blower, automatic yan, hindi rin gagana itong compressor. Yan. Subukan muna natin guys na galawin. Tingnan mo Rek, kung gagana yan.
Oh. Di ba sir?
Gumana po. Opo.
Oh, rep. Yan, gagalaw-galawin ko. Yan sir, nawawala, di ba? Oh, bali ito lang guys. Yan, bali meron siya ngayon. Halika rep, nasa yung plastic mo. Yan ito guys. Tingnan nyo. Oh. Yan guys, napakasimple lang, di ba? Sir. Oh. <laughs> Pakita mo din, sir. <laughs> Oh. Ayos ba, sir? Ngayon, patay na natin.
Okay, ayos.
Ipapakita ko sa inyo guys kung alin ang nagiging problema niyan. So ngayon, gumagana siya. Ibig sabihin guys, maaaring buo pa yung kanyang relay. Yan, ito lang guys nagiging sira niya. Nasusunog. Medyo matigas lang to guys. Minsan naninikit na yan. Sir, ito nagiging sira niya, no?
Opo.
Yan, right. Tingnan mo.
Ah.
Yan, kitang-kita naman guys. Yan, nasunog siya. Kaya hindi siya kumukontak. Yan. Bali ito, pwede pa naman to guys, ano, hindi pa naman siya gaano nasusunog. Pero meron na rin konti. Yan. Ngayon ang gagawin natin dyan guys, bubunutin ko to, tatanggalin ko to. Tatanggalin natin itong battery. Kaya kapag natanggal natin yan, papakita ko sa inyo guys kung paano yung gagawin. Pakita ko na lang guys mamaya kapag nabaklas ko na. So ito na guys, nakalas na natin itong battery. Yan, kailangan guys tatanggalin nyo yung battery. Tapos dito meron niyang dalawang tornilyo. Yan, aalisin nyo to. Tapos dito. Yan, para mabunot nyo to. Itong relay box. Yan, bali ito siya guys. Yan, sunog. Yan. Bali sunog siya. Yan ang nasusunog dyan. Yan, ngayon, ang gagawin natin, palitin mo rin. Hawakan mo rin. Yan, magpapalit tayo guys ng socket. Kasi ito sunog na. Hindi natin pwedeng palitan lang ng terminal yan kasi luluwag na yan. Ngayon na ipapalit natin guys ito. Yung mga socket na circuit. Ito guys, maganda itong socket na circuit na to kasi makapal to. Bali ceramic yan guys. Huwag nyo nga lalagyan ng mga papalitan na plastic na socket ng Bosch socket. Yan. Bali ito guys yung mga ano niya, relay. Yan. Bali, pag bibili kayo nito guys, sabihin nyo yung socket ng Bosch relay. Yan, alam na kaagad ng auto supply yan. Pero ito guys, sabihin ko sa inyo ha. Kapag nasira yan, wag na wag nyo nga papalitan ng mga Bosch relay. Yan. Wag na wag nyo papalitan ng Bosch relay. Kasi kapag pinalitan nyo ng Bosch relay yan, pag start nyo guys, uusok yan. Yan. Ang uusok niyan guys, ito. Itong ground.
Yan, ito yung ground na nasa gitna. Uusok yan guys. Pupunta yan hanggang loob. Yan, masusunog yan lahat, yung mga kadikit niyan. Kasi ito guys, iba ang polarity na ito ng original niya na relay. Ito guys, normally closed. Ito naman gitna, normally open. Yan, magkahiwalay ang contact niyan. Ito naman guys, itong dalawa na to, kapag gumana yung relay, magkasama yung dalawa na yan. Iba ang function niya, kaya pag sinalpakan nyo guys ng Bosch relay, usok yan. Bali kapag umusok yan guys, bibilis ang tibok ng puso nyo. Kasi talagang matatakot kayo. Mag-uusok yan guys, lalabas sa hood nyo kapag pag-start nyo ng makina. Yan. Ngayon kailangan ganito yan guys ang relay. Yan, may nabibili yan guys. Yan, bili lang kayo sa auto supply. Sabihin nyo lang yung, ito guys, yung dalawa na to, may normally closed at saka normally open. Hiwalay ang contact niyan guys, itong dalawa na to. Yan, ngayon, ito guys ang papalit natin, socket. Yan, bibili kayo guys ng circuit na socket na ceramic. Yan, ngayon gagawin nyo, gagayahin nyo lang. Yan, katulad nito guys. Ito yung nasa ilalim. Yan, sunog. Yan, ito yung nasunog guys, pinakita ko sa inyo. Bale, ito yan. Yan. Ngayon ang gagawin nyo, gagayahin nyo lang. Yan, putol. Yan, ito yung nasa ilalim. Dito nyo yan guys ilalagay. Ito, nasa ilalim. Yan. Tapos dito naman tayo guys. Itong mataba na to, yan naman yung sa ibabaw. Bale ito guys yung ano niya, battery. Direct sa battery yan guys. Kahit patay ang susi, may power yan. Yan, dito naman yan. Yan, ito yung ibabaw. Ito yung ilalim. Yan, ito yung kanina. Ito naman yung ibabaw. Yan. Madali lang yan guys. Yan, dito naman yan. Kailangan guys, hindi kayo magkakapalit-palit. Yan, ngayon ang kukunin nyo naman guys, ito yung gitna. Yung ground. Yan. Dito naman yan guys, sa gitna. Yan, itong gitna.
Yan. Tapos, syempre, yung dalawang gilid. Yan, ito yung dalawang gilid na to. Yan, 85. Tapos, 86. Yan, bali dito yan guys. Yan, dito. 85, 86. Yan, kahit magkabaliktaran yan guys, walang problema yan. Yung 85 at saka 86. Yan, kahit putulin nyo na yan, magkabilaan. Walang problema yan kahit magkabaliktaran yan. Yan, dito yan guys. 85, 86. Yan, magkabilaan lang yan guys. Yan, bali ito guys, yan, kailangan, ang gagawin nyo, hihinangin nyo. Isa-isa. Para hindi siya magko-corrosion kasi kapag nag-corrosion yan, lalo na to, itong dalawang mataba na to, yan, maglo-lose contact din yan, mawawala uli yung blower nyo. So ito na guys, okay na. Yan, ito na yung ginawa natin. Yan, bali dito guys, meron yung bakante na butas. Yan, dito nyo ilalagay para hindi katulad nito itong mga nakalabas. Kailangan guys, dito pa rin sa loob. Yan, ito guys yung pinagtanggalan natin. Yan. Bali ganun lang guys, gaya na sinasabi ko, kapag nawala ang blower at saka yung compressor nyo hindi gumagana, dito kaagad kayo pupunta. Yan. Kapag nawala yung blower, konektado rin yung relay ng compressor dyan. Yan. Bali ito na siya guys. Nasa yung takip? Ito. Yan. Ngayon, kapag tinakpan natin, saktong-sakto yan. Yan. Okay. Ngayon guys, testing natin. Tingnan natin guys kung uusok. Sir, tingnan natin ha. Start. Tingnan natin kung uusok. <laughs> Yan. Aircon yun sir. Yan. Okay. Yan. Number 1. Yan. Kitang-kita naman dito sir. Oh. Yan.
Lakas na.
Okay. Lamig pa sir na aircon nyo ah.
Lamig.
Yan. Patay natin.
Yan. Okay. Yan. Bali, sir, okay na sir. Buti pumunta ka sa akin. Kaya hindi ka gumastos malaki dyan sa mga katulad sa mga aircon na mga gumagawa ng nag-aircon, mga technician. Hindi naman natin nila lahat, sir. Pero yung iba talaga, talagang gumagawa ng pera.
Opo.
Kaya buti sir, nagpunta ka rito. Sir, baka meron ka pang babatiin.
Opo. Sa hepe ko at saka sa mga tao gama dyan.
Yan, sir. <laughs> Sir, maraming salamat po sa iyo.
<laughs> Thank you po. Thank you po. Thank you.
Yan. Bali, ganun lang guys. Gayahin nyo lang yung video ko. Kahit nasa bahay kayo guys, magagawa nyo na maayos ang sasakyan nyo. Bali, Isuzu Crosswind to guys. Sir, maraming salamat po. Yan.
Thank you, Idol. Thank you po.
Ingat po sa pag-uwi. Thank you.